Magandang umaga sa inyong lahat. So dito tayo tayo nangangawil. Nangangawil tayo mga kaisla. So try natin yung makaulam tayo. Uy, nawala. Nawala. Tanggal. Laki pa man sana yon. Sayang. Oh, meron pa. Bumalik. Ano pala? Ayun! Mga kaisla, oh. Yun. Yun, oh. Yun, kaisla, oh. Ay, huli mo mga kaisla. Huli. Tiyagaan lang natin para may meron tayong ulam mamaya. Kasi dito mga kaisla, sa isla ng Boracay, lahat ng mga pagkain mahal. Tourist man o lokal, pantay yung presyo. Lalo na yung mga isda, mahal. Ito, yung tawag namin ng pakol. Pakol to. Dito kasi mga kaisla sa isla ng Boracay, halos lahat ng pagkain mamahalin. So akala nyo yung yung mga lokal dito hindi rin bumibili ng ng pagkain ng ng turista. Kasi yung lahat ng ng mga bilihin, ang mga isda, mga karne, so medyo mahal dito. So lahat ng mga turista na pumupunta dito, so expect nyo na, na dito yung mga mahal na mahal na yung mga pagkain. Yun! Nice one! Yes!
Slow. Yeah! <laughs> Malaki-laki. Thank you. Malaki-laki pa naman. Ayos. Oh. Ang sabit. Yung buhay ng ng taga-isla ng Boracay. Pag ikaw ay walang hanap buhay dito, talagang magutom ka. Tapos mahirap magtrabaho kung maghanap ng trabaho sa mga hotel pag wala ka pinag-aralan. Tapos yung isa pa, mahirap din dito mag manirahan kung maghanap ka ng bahay kasi dito uh, medyo stricto na sa buong Boracay. So kung ikaw yung nagtatrabaho dito sa Boracay, so kailangan magtiyaga. Kung wala kang tiyaga, wala ka ring nilaga. So ako yung mga kaisla, yung ginagawa ko kasi dito kasi sa isla Boracay, mahal yung mga ulam. Kailangan ko kung mayroon kang bangka, talagang makatipid ka kung mayroon kang bangka kasi anytime pwede ka maka, makalaot, makahuli ng isdang bato. So malaking bagay. Tulad sa akin, mayroon akong trabaho, so kailangan muna natin magtiyaga kasi tulad ngayon, hindi pa stable yung mga turista ng Boracay. Ngayon off season, so medyo mahina yung mga turista. Panahon ngayon, buwan ng September, yun yung off season talaga. So medyo okay siya pag, pag parating na ng month ng beer month ng halimbawa November, simula ng November, dyan na yung mga turista pumupunta hanggang summer na. So ngayon, mayroon kasi mga pasok na, so medyo mahina na yung mga mga turista ng ng Boracay. So tayo ay mangawil muna para mayroon tayong ulam. Kasi makatipid ka kung mayroon kang isda na na ulamin. Sa isang araw mo hindi maubos eh. Sa isang kilo. So ngayon mayroon tayong isang kilo na. So yan, makatipid na tayo. Mayroon tayong uling medyo malaki.
Dito tayo mga kaisla sa likod ng ng Crystal Cove. Medyo malayo siya sa isla konti. Eh mga isla, oh. Kita natin, oh. Yan, medyo malayo siya. So yun yung Crystal Cove, oh. Yun yung isla natin. Dito tayo sa likod na yun. Likod. Doon kasi yung White Beach. Mga kaisla, pauwi na pala tayo. So wala tayong huling masyado. Pangulam na talaga. So dito na tayo sa sa likod ng mga manok-manok. Sa mga kartos mga kaisla, kinakargahan ng mga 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 goods, mga kung ano-ano man yung mga karga dito. Dito yung dinadaan. Kaya kasi mga kaisla. Yan. Dito yung dinadaan yung ano, yung mga yung mga bagahe sa papuntang mga hotel. Tapos sa mga groceryan, mayroon yan. So dito yung dinadaanan. Dito yung dinadaanan ng mga bangka. Yun, yung cruiser, oh. Okay na. Dito tayo sa tabi ng daungan natin. So walang tao. Hirap tayo nito magbuhat ng bangka pag walang tumutulong. So maghanap tayo ng tao kung sino yung, yung tumulong sa atin. Kasi minsan mga kaisla, so mayroong mga speedboat dito, yung yung mga private na mga speedboat. So dito yung ito yung ano eh, yung yung pag-convert. So dito yung dumadaong yung mga speedboat. So ngayon sa kabila yung yung daungan ngayon ng mga guests kasi habagat season. So wala dito yung biyahe. So doon sa kabila sa Manok-Manok, sa Tambisaan. So yun, walang tao, malinis. Mga driver ng ano. <laughs> Thank you.
Hi, welcome to my vlog.
<laughs>
Bukan ni Joe.
Sige, sige.
Oh, Ulang, ulang.
Okay. Yan, unahan lang lang. Okay, thank you very much. Diretso na, umikot papaw.
Sige. Sige, sige, sulod. Saka.
Sa kulong?
Bangga, bangga. Sige.
Ay.
Tara.
Ay,
Saka. One, two, three. Dito.
Ay, sana eh.
Sige pa.
Oo.
Ay, thank you very much.
Okay. Okay.
Woo!
Kaya naman ako naman nga taron eh.
<laughs> Mga guys na, nisturbo natin sila oh.
Ipati.
Long, thank you na nga.
Welcome.
Shout out sa B L P C. Thank you very much. Yun mga kaisla. Dito na tayo sa bahay. Pangulam man talaga oh. Oh. Kasi kanina yung sabi ko pangulam man, pangulam man talaga. Yun, pangulam na. Ito pang sabawan, ito pang ihaw. Ayos. Ito. Malapit na maluto. Ito na. Yun. Malapit na. Ayos.